Sabay-sabay pa kuya yung bayarin namin. Yun po, mababayaran ko na po ngayon yung utang ko, tsaka yung kuryente, tsaka yung bill namin sa tubig.
Kasyang-kasya na ba yung 2,500 lahat? Hello?
Kuya Sam.
Oh. Ano?
Thank you, thank you. <chuckles>
Oh, mukhang napapaiyak ka na ngayon.
Kaya nga po kuya, eh, hindi ko po talaga akalain na ano, mananalo ako ngayon.
Oh.
2,000 pa.
Oh, 2,000 pa. Judith yung pangalan mo, di ba? Judith?
Opo.
Sino si Rain Daniel?
Yung anak ko po.
Anak. Ano yung pakiramdam mo kanina?
Grabe ano kuya, ang nginig ko. Sabi ko 2,000 mo na kasi kailangan, kailangan ko namin ngayon. Wala po kasing trabaho ngayon po yung asawa ko eh. Nagsabay-sabay pa kuya yung bayarin namin. Yun po, mababayaran ko na po ngayon yung utang ko, tsaka yung kuryente, tsaka yung bill namin sa tubig.
Kasyang-kasya na ba yung 2,500 lahat?
Opo kuya, sobra pa po.
Magkakalaman pa ng wallet mo. <laughs>
<chuckles> Thank you, thank you po talaga Kuya Sam. First time ko nga kuya manalo ng ano eh, ganito kalaki.
Tayon, hindi siya nakaakyat.
Na-excite po talaga kuya pag dito sa inyo nananalo kasi binibigay po agad.
Okay, taga saan ulit si Rain Daniel?
Yan sa Cavite.
Ano ang gagawin mo sa panalo mong 2,000?
Pambili po ng grocery po namin, tapos pambayad ng kuryente, ng tubig, tsaka po kuya, baon na din po ng anak ko.
Parang lahat ng mga problema mo mukhang na-solve na yata lahat.
Kaya nga kuya eh, solved na po talaga. Ilang araw din po ako kuya nag-iiyak.
Okay, congratulations sa iyo, Rain Daniel. Mag-PM ka na lang to claim your prize. Ayan, meron ka ng 2,500.
Thank you.
Wow!
Thank you Kuya Sam.
Okay. Walang anuman.
God bless po.